Magandang gabi mga kalaki. Ngayon po ay October thirteen ng gabi. Bukas po October fourteen na. At syempre po, gusto ko po magbigay ng swerte para po sa lahat. Ngayon po lahat po magkakaroon. Lahat po pwede po mabigyan ng lucky numbers. Basta po naka-follow at nag-share po ng videos namin at comment lang ng comment at nag-heart, okay? I-check ko po yan ngayon ha. Bibigyan kita kung anong gusto mo. Pag nag-comment po kayo, sabihin nyo na agad kung two digit at kung ano po ang iyong birthday. Birthday lang po, tatambalan ko po yan. Tatambalan ko po yung birthday nyo ng two digit o three digit po, four digit, basta tatambalan ko po yan, okay? At sa mga kailangan po ng six digit lucky numbers, ayan po, sa taas po mga kalaki, pwede po yan sa lahat, okay? At ang gusto ko po mga kalaki, three days nyo po nga alagaan ng lucky numbers natin na huwag nyo po agad bibitawan. Katulad po ng mga ibang napanalo na natin. Napakadami na pong nanalo ng itong August, ay itong August, itong October natin mga kalaki. Ayan po. Ano ba yan? <laughs> Ito na ako. Nagugutom na kasi ako, kakain na ako ngayon, okay? Ngayon po, magbibigayan po tayo ng lucky numbers every fifteen minutes po, every twenty minutes, magbibigayan po tayo ng lucky numbers. I-check nyo po ang inyong messenger, baka ikaw na yung nabigyan ko ng isa doon, okay? At kapag ka nabigyan kita, aba, sabihin mo mga kalaki na alagaan mo yun ng three days, huwag nyo agad bibitawan, okay? At syempre po mga kalaki, libre po ang mga lucky numbers namin na yan, ha? Ibibigay ko po yan ng libre. At ako lang po ang vlogger na nagre-reply. Basta po naka-follow ka, re-replyan kita. Gusto ko lahat kayo mabigyan ngayong gabi. So, umpisa na po tayo. Magbibigayan tayo. Mag-share ka lang ng videos, mag-heart, mag-follow, may lucky numbers ka na.